Diyos ko po, inang, alam mo na. Ano mangyayari sa'yo?
Scripted.
Laki ng bulig, oh. Hmm, saan ka pa, ha?
No. Press na press, no.
Ay mo, nakakagulat. Andiyan na pala. <laughs> Basta punta tayo sa kwentuhan natin ganun.
Strike na, pre. Bigat yung katawan, mabigat. Malaki-laki to. Mataba. Hindi kaya hulihin yung lure eh.
Pag ganun, dyan lang yun.
Hmm, nandiyan lang yan.
Babalik lang yan.
Nandiyan lang yan, pre. Meron naman sobrang aggressive. Pagkakasablay ng isa, pagdaan uli ng lure mo, lamon agad.
Lamon kagad, no?
Eh dito kasi, ano eh, marami sila nakakain eh. Yan, mga gigil lang yan, gigil.
Malaya dito.
Mga gigil lang yan sa ingay.
Hmm.
Naiingayan yung ano, yung bulig kaya ganyan. Ayaw nila nakakakita ng ganyan, lulundag.
Lapit ang konti rin eh.
Ayaw, tumaw pa yung ano mo.
Diyan. Subok na matibay yan. <laughs> Improvise. Yung mga tropa ko, pinagawa ko ng ganyan.
Everlasting.
Ah. Pagka ako nag-iisa kayo, yan nga ako. Ayun ang tutulong sa inyo. <laughs> Oo.
Tungkod ni Imaw, ano.
Oh. Wala, tawa-tawa sila. May tungkod ako eh. Eh, napakinabangan nila. Sa pagbibideo.
Ah, pucha na wala. Ah.
Eh, laking tulong naman kasi kita nag-iisa ka, may screen ka, di ba? Oh, set up mo lang, sa inyong araw.
Ah.
Ganun lang kadali. Sa'yo mga tropa ko na yung mga ano, yung
Ayan. Meron na naman.
mga bait yun.
Teka, teka, teka. Ayan, ayan, may nag-vibrate, may nag-vibrate. Ayun, oh, may sumunod, oh.
No?
Ayan, may yumanig sa likod.
Yung mga tao na hindi nagpapasira sa pera yun. Sa konting halaga, hindi nagpapasilaw yun. Shout out sa iyo, Bok! Sa kay Adrian C. Cruz. Sa kay, ano ito? Kalimutan ko na, June Cruz. Ang pogi ng Iba Toda.
Ah, mahirap talaga magkagalit sa pera, pare. Ito yun.
Oo.
Kasi hindi ako naniniwala sa sabi niya, hindi tayo magkakagalit tungkol sa pera. Labo yun. Tangina. Pre, pera ngayon ang sumisilo sa tao. Pera sumisira sa kamag-anak, kaibigan, lahat.
Mm.
Ito lang. Nakikita ko. Dati hindi natin nasabi yun dahil hindi pa tayo gaano eksperyensado sa ganun. Dahil mga medyo bata-bata pa.
Oo, pero,
Pero nung nagkakaedad na,
ako.
mas naiintindihan ko, hmm, hindi na ito makakawala, pare.
Mm. Nako, sinalalak na ba?
Hindi, pare. Hindi na makakawala to.
Binanada na, idol. Ayun! Nako po! Diyos ko, Maria!
Pare, wag lalapit ng masyado.
Eh, dito lang ako, dito lang ako.
Meron pa dyan.
Aray ko po. Ayun na ako.
Ay mo, nakakagulat. Andiyan na pala. <laughs> Asan na ba? Uh.
Oh. Ayan po.
Ah, one zero. Guys, oh.
Aba, pre, ang tataba dito talaga. Taba.
Laki ng bulig, oh. Hmm, saan ka pa, ah?
No. Fresh na fresh, no.
Mhm. Shout out. Laki ng leg mo.
Fresh from ninety-nine. Soccer, sabi mo. Fresh from ninety-nine. Soccer.
Wow, panalo mga ah. Ang bigat.
Kaya kita ba sabog?
Oo.
Sa'yo eh. May sabog yan ba?
Nakakapilas pala ano na rin.
Ha?
Tali.
Pilas ka niyan, pre. Pag pumalag yan. Kaya, kaya nagli-leader ako dyan.
Sakit, oh. Hmm.
Ganyan tama paglalagay. Pag, uh, pag ilalagay mo na.
Naabangan ko dun eh. Biglang lumabas din sa harapan ko.
Hindi sumayad, pre. Sa bungo lang sumayad, oh.
Oo, bumapalag-palag po.
Tibay.
one zero.
one zero. Pare, mo dyan, oh.
Ganda ng kutis ng bulig din eh, oh. Mm-hmm.
Ganda nga, pre. Hindi siya maitim, hindi siya maputla.
Diyos ko po, inang, alam mo na.
Ah, paano lang.
Ano mangyayari sa'yo?
Scripted ba?
Sasabawan ka mamaya.
Scripted.
Scripted. Ganun po mag-scripted, ha? Ang tagal, di ba?
Utusan mo amoy buli ka na, utusan kumagat.
Mm.